Good morning, good morning sa ating lahat. Isang magandang uh, umaga. Tayo po ay mag-harvest ngayon ng uh, talong, no? Uy, malalaki na yung ating uh, pipino. Yan, lagyan natin ng balag itong uh, mga bukas mamaya. Talian natin pakyat. At malalaki na ang talong, ma-over na. At least meron tayong uh, order. Ay, nag, ako, ano, nag-alok ako. Bago ako nagpitas, mamimitas. So, meron naman. Kaya, pitasin natin ang mga habang talong. Ano, mamimitas din kayo? Ano ba yan? Nagyan na naman kayo. Ano kinakain nyo? Damo. Sige, magdamo na kayo. Hindi pala magdamo mga to ah. So, tara, harvest tayo. Damo din, oo. Sige, dami mo. Bulutin mo. Ang kinakain nyo. Ano naman to? Oo, oh, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ito naman, chikitik, chikitik. Good morning, good morning. Ah, lusak na. Hindi na tayo naman ng palay. Mahaba ngayon, mahaba. Humaba sila. Oh, indong. Sisigulo ko rin. Ito.
Oh, dami-dami ngayon. Pero marami reject siguro to. Oh, dami-dami. Kuha pa tayo dito sa kabilang uh, pwesto. Meron pa dito ay. Hindi pa natin nakukuha na yan. Oh. Kunting kwan lang dito. Humina ang kwan dito ah. Bulaklak ah. Ba't kaya? Humina. Humina ang bunga.
Yan po ang ating harvest na talong for today. Dami-dami rin. Ewan ko lang ilang kilo, baka ako lang ito mga lima.
Ayun o, mga eight point eight din. eight point eight. Oh, mabigat-bigat din ah. eight point eight kilos ang talong. Ano? Pili na kayo.
Six and a half hours later.
Isang magandang hapon po sa ating lahat, mga kalingap. Shout out sa ating. Update po tayo sa hapon na ito. Isang malakas pong uh, ulan po dumating kanina, no? Halos uh, eh, higit isang oras na nag-uulan. Kuha tayo ng uh, kahoy at uh, gagawin nating uh, balag dito sa ating sitawan. At malapit na namang uh, ayan, umakyat. At tingnan natin yung uh, sapa dito. Kung ano na ng uh, itsura, no? Parang lumalim na naman. Parang uh, pwede na naman mangisda, no? Oh, lalim na nga. Oh, lalim na, oh. Oh, oh, grabe na, oh. Kung dati ay lumulusong pa tayo sa ekwan na yun, no? Ngayon wala na, di na natin kaya lumusong dyan. Dahil malalim na. So yun, oh. Oh, pati aso nga di na makababa. Ayan, oh. Lalim na, oh. Check natin yung ating tinanggalan ng kwan dito, kahoy, kahoy o bara-bara. Kung maganda ang uh, flow ng water. Oh, wala, lalim na, oh. Lalabasan na siguro yung mga isda dito. Oh. Kung dati ay kitang-kita po yung kwan dyan, oh. Nalubog. Wala, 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 wala. Lalim na, oh. Oh. Wala. Hmm? Ang bilis. Inabot na yung kwan, oh. Oh.
Inabot na ang tubig. Ay, ang tubig. Oh, lalim. Pwede na umapaw dito. Kaya dapat, yan, mabuti na nalinisan natin kahit kunti, kahit balo. Pero yan, oh. Tumambad na naman ng mga, ayan. Check natin dito sa kwan, taas. Kung makatawid pa tayo. Kahit si Dogi di na makatawid. Oh, wala na. Yo. Di, di na makatawid si Dogi dyan. Oh. Mm-hmm. Ano, Dogi, tawid ka? Sige daw. Oh, wala na. Ay, tumubo na rin yung ating kamuting kahoy. Oh. Oh. Yung okrahan natin, oh. Okay, okay din. May mga tumubo rin, oh, marami. Hmm. Kuha tayo ng kahoy doon na ano, maliliit. Lalim na yung tubig, oh. Malulunod na tayo dyan. Ay, grabe. Yun, kunin natin yung mga kahoy doon na nakasandal-sandal.
Marami-rami na rin to, kahoy na to. At mga ilang araw pa to, dito natin ilalagay, no? Sa ating sitaw-sitaw na to. Check din natin yung uh, sapa dito, baka maapaw na. Kawawa yung ating mais, oh. Titira ano nga. Naapakan natin mga dugis. Dito tayo dadaan. Ayun, kung makakuha natin ating kalamansi, baka July pa daw. July. July pa daw di-deliver. Ayan, pasukal talaga dito. Hindi ko pa na-sprayan dahil maulan. Useless ang ating uh, spray kung maulan. Ayun, kapal. Kapal na damo.
Ayun, lalim na pala, oh. So, ito po yung ating ano, pispan. Ay, pispan. Ay, nako, yung ating uh, palayan, palay. Nagtanim, nagtanim na natin ng palay, ano. Ganito na po siya ngayon. Oh. Hindi natin natanggal yung mga palay, oh. Sayang, oh. So, at least okay naman. Hindi naman uh, gaano nakabara. Ayan, oh, yung ating uh, palay-palay. Hmm. So ito tataniman pa natin ng kwan. Mga fruit trees, no? Tsaka kalamansi. Abot to ang kalamansi, eh. Sa gilid. Iayos na lang natin itong bakod ng ating mga alagang manok. Tsaka pato. At uh, baka by July din, no? May magbibigay sa atin ng uh, kambing. Hinihintay lang mawalay sa kanyang uh, inahin. Hmm, lalim, no? Oh. Yung ating uh, tawag dito. Wala isdaan, no? Wala na. Dami ng tubig. Ilang ibang araw, no? Magtatapos na tayo dito. No? Ito yung ating uh, dati, nung unang pumunta tayo dito, no? Oo. Lalim na, oh. Ay. Sana huwag sumubra at oh, aapaw dito sa ating kubo. Yung ginawa nating balon, no? Lakas na ng tubig. Palinis na lang tayo dito sunod na araw. No? Ito talagang matambakan. Matambakan natin ito kasi gagawin natin pan dito. Mini mini pond. Fish pond. Ito yung pinagkukain natin dito, natin ilalagay yung uh, lupa. Ano? Bibili na kayo.
Ay, ay, ay. So muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Ingat-ingat tayo lahat. Shout out Kuya Bal, Hatid na Kalingap Rab at ng buong Team Kalingap. Ingat-ingat tayo lahat. God bless pansamantala. Tayo magpapaalam sa ating uh, vlog for today. Ating mga subscribers, sponsors, thank you, thank you very much. Bye bye bye. Yan. Aha, dito banda ay uh, tag-ulan na. So, ingat-ingat tayo lahat ulit.